Pasensya. Mahabang pasensya. Kailangan nating matutunan upang malabanan ang pagkainip. Dahil ang pangarap na laman ng ating panaginip, kadalasan matagal at kay hirap makamit. Hello everyone! In today's video ay ipapasilip ko sa inyo ang mga pagbabago sa backyard poultry at backyard garden. Pagkatapos naming magtanim sa front yard garden, ito na ang update sa backyard poultry. Mag-iisang buwan na ang mga sisiw ng itim na inahin. Maliliksi na sila at malakas nang kumahig at tumuka. Pero mahabang panahon pa bago makatikim ng masarap na sabaw ng tinolang native. Five months na pinapalaki ang native na manok bago namin katayin. Kung ibebenta naman, at least six months para sapat na ang timbang. Tahimik lang na nagmamasid ang barako, kumukuha ng tiyempo. Sumilip na ang ilang bulaklak ng beans. Umakyat na sa bakod ang kalabasa. Ang lusog ng mga dahon nito. Yung red beets, lumalago na ang mga dahon. Ganon din ang mga carrots. Mahigit two feet na ang tangkad ng mga cherry tomatoes na nakasako. Panibagong punla naman ito ng pechay at mustasa.
Lumalago na rin ang mga kale. Gaya sa front yard garden, nilagyan din namin ng dayami ang pathways dito. May isiningit din akong talong dito. Kulay green na mabibilog ang bunga nito. Ang dami na ng bulaklak ng cherry tomatoes sa plot na ito. Ito nga, may sumilip ng mga bunga. Talagang nakakatuwa.
Magbali ka rin.
Namulaklak na din ang mais. May maliliit na bunga na ang ilang puno nito. Tumangkad na rin ang ilang puno ng stake tomatoes. Ayan, may bunga na ang green at maroon string beans namin. Nakakatuwa lalo ang beans na ito. Maliit na puno lang pero ang daming bunga at mga bulaklak. Yung mga bulaklak na yan, karamihan dyan magiging bunga rin.
Ah, oo, te. Meron, te. Wala, pinagsisingit ko.
Namigay ang barangay ng punla ng talong at siling haba.
Malagkit yung lupa.
Tig-isang tray ang nakuha namin.
Ah.
Sa dami, pinagsisingit na lang namin sa mga plat.
Ah. Oo.
Sayang naman kung tatanggihan, eh libre naman.
Diyan sa mga gilid, oh. Siningit ko lang din, madami eh.
Lilinisin ko nga ito.
Hmm. Madami kasing punla.
Ay, yung akin, ano lang, naghati-hati kami.
Ah.
Ano, wala na. Wala na kami nakuha.
Oo.
Apat to, marami.
Oo.
Pinamigay na. Ano to, mais? Ah, pagkano yan, no?
Oo.
Maganda, no?
Hmm.
Ganda mo magtanim.
Di sana nga mamunga.
Yan, mais.
Sa ganitong sitwasyon, napapailing na lang ako. Marami ang itatanim, lupang pagtataniman lang ang limitado. Naalala ko na naman tuloy ang lupang binalak naming bilhin na naunsyami. Malawak sana ang pagtataniman kung di lang nasabotahe. Pero sabi nga nila, di lahat ng pangarap mo agad-agad mong makukuha. At lahat ng gusto mo na di mo makuha ay di talaga para sa'yo. Pero huwag kang masiraan ng loob dahil may nakalaan para sa'yo. Naghihintay lang na matagpuan mo sa itinakdang yugto ng buhay mo. Kung may natutunan kayo, please give this video a thumbs up. By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.